Akala ko noon pag-ibig ang magbubuklod sa aming dalawang mag-ina. Pero pag-ibig din pala ang sisira sa aming dalawa. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang daw natin siyang Lucy. Ito daw po ang kanyang tunay na pangalan. Si Lucy daw po ay isang ulilang lubos, walang mga kapatid at mga magulang. Nakagisnan niya na lang daw na inaalila siya ng kamag-anak ng kanyang tatay. At dahil gusto niya daw kumawala sa buhay na meron siya, pag-aasawa daw po ang naisipan niya. At sa edad daw po na 15 years old, si Lucy po ay nagdalang tao. Hindi raw siya nagdalawang isip na ipagtapat sa pamilyang tinutuluyan niya na siya po ay buntis. At yung lalaki daw po na nakabuntis sa kanya ay nagtatrabaho sa isang junk shop at stay-in. Simula daw nang nabuntis si Lucy ay doon na rin daw po siya tumuloy at nagsama na silang dalawa. Tinanggap naman daw si Lucy ng amo ng kanyang kinakasama bilang nakakatulong din naman daw siya sa mga gawain sa junk shop. Pero ang naging usapan daw nila ay bago manganak, kailangan nang umalis doon ni Lucy dahil hindi raw po pwedeng itira doon yung bata. Kaya wala daw ibang choice si Lucy kundi bumalik doon sa pamilya ng kanyang tatay kung saan siya inaalila. At ang naging usapan naman daw nilang dalawa ng kanyang kinakasama ay hindi na sila uupa ng bahay at babalik na nga daw doon si Lucy. Nangako naman daw po yung nakabuntis sa kanya na susustentuhan sila. Kaya lang nung nakauwi na daw po si Lucy ay hindi na daw po nagpakita yung tatay ng bata. Nagpunta daw si Lucy sa tinuluyan niyang junk shop na pinasukan ng kanyang kinakasama pero pagdating niya daw doon ay wala na. Ang pagkakaalam daw ng amo niya ay kasama ni Lucy yung lalaki na uuwi sa kanila. Kaya si Lucy daw po ay naghanap ng paraan para mabuhay silang mag-ina. Nakahanap daw po siya ng mapapasukang trabaho bilang isang kasambahay na payag na kasama niya yung anak niya. Tumagal daw sila ng 2 taon na namamasukan bilang kasambahay kasama yung anak niya. Pero nung dumating na yung panahon na medyo kalikutan na daw po ng anak ni Lucy ay kinausap na daw po siya ng kanyang amo. Na piliin kung mamamasukan siyang mag-isa o aalis na lang kasama yung anak niya. Umalis na daw po si Lucy noon kasama yung bata at hinanap nila yung tatay ng kanyang anak. Nabalitaan daw po nila na yung tatay ng bata ay namamasukan sa isang talyer bilang helper. Hindi naman daw po nagtagal ay natagpuan nila yung tatay ng bata at kinausap niya daw na iiwanan niya na yung anak nila sa kanya. Pero ang magiging kapalit daw noon ay si Lucy po ay mag-a-abroad daw. At siya na mismo yung magsusustento dun sa pangangailangan ng mag-ama. Mahal na mahal daw ni Lucy yung kanyang anak pero kung hindi daw siya magsisikap ay lalong walang mangyayari sa buhay ng anak niya. Si Lucy po ay nang ibang bansa, nagtrabaho daw po siya sa Hong Kong bilang isang DH. At tinupad niya naman daw po yung kanyang pinangako sa kanyang mag-ama. Kaya lang si Lucy po ay sobrang dalang umuwi, nakakauwi lang daw po siya every 4 years. Ang katwiran daw po kasi ni Lucy ay wala naman daw siyang pamilyang uuwian, wala daw po siyang tutuluyan dito sa Pilipinas. Ayaw niya rin daw kasing tumuloy dun sa pamilya ng kanyang tatay na inalila siya dati. Hindi rin naman daw siya pwedeng tumuloy sa bahay ng tatay ng kanyang anak dahil meron na daw pong pamilyang iba. 12 years old na daw po yung anak ni Lucy nung pumanaw po yung tatay ng kanyang anak. Dahil daw po ito sa aksidente ng motor. Yung anak daw ni Lucy ang mismong nagbalita sa kanya at umiiyak. Nakikiusap daw po na umuwi muna siya. Hindi naman daw siya makauwi dahil kakapirma niya pa lang ng kontrata at natatakot daw siya na baka bigla na lang siyang palitan ng amo niya. Ang ipinangako niya lang daw sa kanyang anak anak. Bago ka mag 18 years old ay magkikita na tayo at magkakasama. Dahil sa tingin daw ni Lucy, ito na yung mga panahon na kahit papano ay may ipon na siya at makakapagsimula silang dalawa. 33 years old na daw po si Lucy nung siya ay nagpasya na umuwi na ng Pilipinas at 70 naman daw po yung kanyang anak. Pagdating niya daw po ng Pinas ay naghanap siya agad ng mauupahang bahay na malapit sa isang palengke para kahit papano ay makapagtinda silang dalawa. Maayos niya naman daw pong ipinagpaalam ang kanyang anak sa pamilya ng dati niyang kinakasama. At nung unang araw daw ng pagkikita nilang mag-ina ay malamig na daw ang pakikitungo sa kanya. At ang pinakakinagugulat daw po ni Lucy ay hindi raw po siya tinawag na mama. Ang tawag daw po kasi ng kanyang anak sa kanya ay Lucy. Tawag lang din po sa kanyang pangalan. Pero hinayaan niya na lang daw at hindi na daw siya kumibo dahil alam niya naman daw na sobrang pagkukulang niya sa kanyang anak. At dito na daw po siya nagsimulang magtayo ng kanyang maliit na negosyo sa isang palengke. Nagtitinda daw po siya ng prutas at dito po sa kanyang tindahan ay meron siyang nakilala. Nung mga unang araw niya daw kasi sa palengke ay hindi niya pa masyadong gamay at wala pa siyang gaanong kakilala. Pero palagi daw merong isang natataon na tricycle driver na naghahatid at sundo sa kanya. At itong lalaki na to ay pangalanan na lang nating Erwin para hindi tayo magkalituhan. Marami na daw nakapagsabi dito kay Lucy na mga katabi niyang tindahan na wag daw maniniwala sa pambobola ni Erwin. Dahil karamihan daw sa mga bagong may-ari ng pwesto o mga tindera dito sa kanilang palengke ay pinupormahan daw ni Erwin. Hindi naman daw po naniwala agad si Lucy dahil mabait naman daw po itong si Erwin. At minsan nga daw kapag wala siyang pasahero ay tinutulungan niya si Lucy sa kanyang tindahan. Hindi naman po nanghihingi ng bayad kaya alam niya na malinis ang hangarin sa kanya. Sa tagal daw po kasi ng panahon na nagtrabaho siya sa Hong Kong bilang isang DH ay hindi daw po siya tumutok sa kanyang love life. At nung nakilala niya daw si Erwin, parang yun lang daw yung panahon na naramdaman niya na may nagmamahal sa kanya. Naging masugid niya daw na manliligaw si Erwin hanggang sa nabuo daw ang kanyang tiwala. Pinapayagan niya na daw na dumalaw si Erwin sa kanilang bahay at ipinakilala niya raw sa kanyang anak. Nung una daw ay malamig din ang pakikitungo ng kanyang anak dito kay Erwin pero hindi naman daw nagtagal sila ay nagkapalagayan din ng loob. Kinausap niya daw kasi mabuti noon si Erwin na kapag hindi mo nakasundo yung anak ko ay hinding-hindi magiging tayo. Ilang buwan lang daw po ang nakalipas ng panliligaw sa kanya ni Erwin ay sinagot na ni Lucy. At dahil magdidibo na nga daw yung anak ni Lucy ay gusto niya daw mabigyan yung kanyang anak ng engrande na birthday party. Ilang taon daw kasing nag-birthday yung anak niya na hindi sila nagkita o nagkasama man lang. Ito na raw po yung kanyang pagkakataon para makabawi sa pangungulila sa kanya ng kanyang anak. At naging successful naman daw po yung debut ng anak ni Lucy. Pero kahit mga pagod daw at lasing sila nung gabi ay kailangan niya pa rin daw pumunta ng palengke para magtinda. Nung gabi daw na birthday ng kanyang anak ay doon daw natulog si Erwin sa bahay nila. Naisipan daw ni Lucy na maagang umuwi para makapagpahinga. Ang normal daw na uwi niya ay alas 7 o alas 8 ng gabi. Pero nung araw daw na yon ay umuwi siya ng mag-aalas 5 pa lang ng hapon. At hindi raw lubos akalain ni Lucy na pag-uwi niya ng bahay ay madadatnan niya yung kanyang anak at si Erwin na magkasama. Alam niyo na siguro yung ibig sabihin ko dito pero hindi ko na masyadong ididetalye. Hindi raw kumibo si Lucy noon dahil hindi niya raw kayang magalit sa kanyang anak. Hinintay niya lang daw na magising na yung dalawa. Ang akala daw kasi ni Lucy ay nangungulila lang yung kanyang Anak sa kanyang ama. Hindi niya daw kasi binigyan ng malisya yung pagiging magkasundo ni Erwin at ng kanyang anak. Pagkatapos daw noon ay nakapag-usap silang tatlo ng mahinahon. Ang pinakamasakit lang daw sa mga narinig ni Lucy ay yung sinabi ng kanyang anak na kung ano man yung sakit na nararamdaman mo ngayon, baliwala yan sa sakit na ibinigay mo sa akin noon. Lahat daw ng klase ng panunumbat ay narinig ni Lucy, lalo na daw yung mga panahon na pumanaw yung tatay ng bata at hindi nakauwi si Lucy. Ibalato mo na lang sa akin si Erwin dahil si Erwin lang naman talaga ang nagmamahal sa akin. Hindi na raw po gumanti ng mga masasakit na salita si Lucy. Ang sinabi niya lang daw po sa kanyang anak na sige, kung pagpapasakit sa akin ang ikaliligaya mo, sige lang. Ngayon daw po yung anak ni Lucy at si Erwin ay kasal na. Meron na rin po silang tatlong anak. Sana pag napili mo ito, say, gamitin mo yung tunay kong pangalan para malaman ng anak ko na kwento namin to. Simula kasi nang umalis sila dito sa bahay ko ay hindi na kami nagkita pang muli. Nakikibalita lang ako sa mga kakilala ko sa palengke. Kahit papano gusto ko lang masigurado na maayos yung kalagayan ng anak ko. At anak, kung napapanood mo to, gusto ko lang malaman mo na hindi ko kayang magalit sa'yo. Kung kailangan kong tanggapin bilang manugang yung lalaking nagpatibok ng puso ko ay gagawin ko. Ngayon po ako ay 45 years old na at nag-iisa. Ayoko na pong mag-asawa. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Gusto lang daw talagang i-share ni Lucy yung kanyang kwento at sana daw mapanood ito ng kanyang anak kaya hindi na ako kukuda. At para naman po doon sa mga nagtatanong kung saan sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka sa chika natin everyday. At dahil dyan, graduate ka na, Candy Silvestre, Ena Loren Ignacio, Regelisa April May, Enelyn Pabilonia at Stephanie Fernandez, Rosey Marie Arcilla at Prince Vincel Landas. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung anong alam namin bukas. Bye-bye!